Isang mapagpalang araw po sa lahat ng mga sumusubaybay at sumusuporta sa aming munting page ng Pathag. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ito po ay napakaikli po lamang. At pagkatapos po ninyong mapanood ang video ay pwede po kayong magbigay ng inyong mga komento sa comment section kung ano po ang inyong masasabi. May napanood po kasi akong video ni Brother Eli na kung saan ay may nagtanong sa kanya tungkol sa Book of Enoch. Narito po ang sagot niya.
Katarantaduhan yung Book of Enoch na yan. Tapon mo pa sa basurahan yung gago na yan. May gumawang gago niyan. Ang maniwala diyan, gago rin.
Ang sabi niya sa video ay itapon daw ang Book of Enoch sa basurahan. Ngayon, may napansin po tayo sa isa sa mga videos niya na kung saan ang isa sa mga aklat na nakadisplay sa kanyang likuran ay ang The Dead Sea Scrolls Bible, the oldest known Bible translated for the first time into English. At meron din po akong kopya nito. Alam po ba natin kung ano ang isa sa mga aklat na nasa loob ng Dead Sea Scrolls Bible na ito? Tingnan po natin ang contents. Nasa page four hundred eighty po ng book na ito ang Book of Enoch. Ayan, nakikita po ninyo sa inyong screen ngayon. Ngayon, gusto ko po lamang magtanong sa mga kaibigan ko, mga followers ni Brother Eli. Hindi ba nagbigay ng payo si Brother Eli na itapon sa basurahan ang Book of Enoch? Ang tanong, eh, bakit hindi itinapon ni Brother Eli yung book na nasa likuran niya kung saan naroon din yung Book of Enoch? O di kaya punitin man lang yung parteng yun? Ulitin po natin yung sinabi ni Brother Eli sa kanyang video.
Katarantaduhan yung Book of Enoch na yan. Tapon mo pa sa basurahan yung gago na yan. May gumawang gago niyan. Ang maniwala diyan, gago rin.